Nakakuha tayo ng kalamansi ngayon. Galing sa, of course, kalamansi plant. <laughs> Okay. Andito tayo ngayon sa baba. Titignan natin yung mga manok dito. Kukumustahin natin sila. Grace, pakuha ako ng oh, ng mga supot na yan. Tapon natin sa basura. Yan yung mga pinaglagyan ng pagkain ng manok. Crack corn naman yung mga pinapakain sa kanila. Knock, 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 knock. May mga munga tayo at sulog. Ay, ng kanilang bahay. Sa kanilang bahay, meron silang solar light. Social yung aking mga noknok. Tapos, kuha tayo ng talbos ng kamote, Grace. Iulam natin today. Isalad natin. Yan, kasama ko naman si Grace. Good morning, Grace. Si Grace ang aking right hand angel. Pag wala si Grace, guys, hindi ako makakilos. Charot, charot. <laughs> Nok, kumusta kayo, Nok? Malamig ba, Nok? Malamig, Nok, no? Ayun, may nakatanim pala doon. Tingnan natin yung mga ano din, yung mga balanghoy mamaya. Ayan yung mga balanghoy. Kung may mga laman na sila. Silipin natin ang balanghoy, Grace, kung may bunga na. Dito. Ito ay may mga kalamansi dito. Kailangan bungkalin natin itong palibot ng kalamansi. Alam mo naman ba makita ang aking boobs? Bungkalin lang natin ang palibot nitong kalamansi para healthy sila. Tsaka walang mga grass. Ito ay galing pa sa aking tiya from Norala. Ganda ng mga kalamansi variety niya kasi malaki ang mga bunga, manipis ang balat. Okay, ito tayo. Ayan oh. Kunan lang natin ang damo. Kasi nakapantulog, no? Tapos magga-garden pala. Sige lang, dahil after nito, liligo na din tayo.
Okay, next. Yung pagbigay kasi ng tiya ko sa akin, may mga nag-action na siya bunga ba? Mga markot niya. Ayan, no. So, mga bunga, pwede na natin kunin dahil wala din akong pinamiling kalamansi kahapon sa market. Ayan. Maliit pa yan siya. Hanapin natin yung mga ibang tanim mamaya na may Ang weakness ko lang dito sa gardening pag may nakita akong uod. Medyo creepy kasi. Mga ano lang ko to eh, mga earthworm. Okay. Ayun pa, may isa pa dun, Grace. Kasi pag napabayaan, sayang. Kaya lagi ko sinasabi sa mga caretaker dito, lahat ng tanim na ano nila. Okay. Okay, tingnan natin kung may laman naman ang balanghoy. May nakita kaming mga tanim doon sa labas kahapon. Mga bulaklak naman ito siya. Itatanim namin dito sa area. Yung bulaklak ito na may kulay violet. Ayan. Ito yung mostly nakikita sa mga malalamig na area. Yung umakyat kami ng Lake Holon, merong ganito. So sabi ko, gusto ko magkaroon ng ganito din sa bukid. Kahapon, may nadaanan kaming bahay doon sa Cablon Farm. Ay binigyan na lang kami ng mga ganito, oh. Saha pang tawag siya. Ito naman yung mga daisy.
Na nabili namin kahapon dun sa labas. Ayan, multicolor yan sila. Tingnan natin pag tumubo na siya. Ilalagay namin to sa front dyan para naman maganda yung view, colorful ang view pag nakatambay tayo sa terrace. Ang project natin today ay magtatanim tayo ng dragon fruit, pero kulang pa pala yung similya ko ng dragon fruit. Pero kahapon, na-deliver na itong mga, oops, bakal. Ayan, patungan ng gulong para sa aming project na dragon fruit. Ito palang gulong, kung gusto niyo mag-project ng dragon fruit, libre nyo lang to pala. Pwede nyo lang hingin dun sa mga nagvo-vulcanize, mga vulcanizing shop. Libre lang nilang ibibigay itong mga gulong dahil advantage din sa kanila kasi for them, basura na ito. So pag kukunin mo, gustong-gusto nila kasi mababakante yung area nila. Pero ako, aside kasi dun sa binigay nila itong gulong, sinakay nila sa sasakyan, binigyan ko na din ng pangmerienda man lang. Dahil sila na din ang naglagay dun sa ano, sa sasakyan. Ayan. Dito si Kuya, busy siya ngayon sa paglalagay nitong patungan ng gulong para ito sa dragon fruit natin. Actually, pwede naman ito sa kanagawin eh, pag malaki na yung mga dragon fruit. Pero ginawa na lang ngayon para diretso-diretso, tuloy-tuloy na. Ang next na lang namin gagawin dito ay lalagyan ng ano, alambre tie wire dito para hindi gumalaw yung wire at ang gulong. No, dapat malakas yung gumagawa nito kasi kailangan hilahin. Sobrang struggle dito sa area ko kasi yung ang sasakyan andun pa sa taas, andun. Dun sa taas ang sasakyan ko nakapark. Every time na may dinideliver dito, hanggang dun lang kami. Yung mga gamit, dun, hanggang dun lang talaga. So, kailangan ko pa mag-hire ng extra tao para buhatin yung mga niloload namin pababa dito sa area. Tulad nito kay Kuya ngayon, bit-bit niya yung mga poste. Kasi umorder na lang kami ng poste na gawa na. Kasi ganun din naman kahit na dito gagawin. Mas mahal pag dito ginawa sa area namin. Kasi maglo-load pa ng bato, ng ano yun, buhangin, mga simento. So doon na lang ginawa sa city. Tapos pinahakot ko na lang doon sa taas. Ayan, sobrang bigat niya, no. Dami pa naming hahakutin. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pa lang yung nahahakot. Ito na yung magiging poste ng dragon fruit natin.
Malalaki na ang ating mga saging. Siguro magbunga na ito siya in a few months. Dito naman sa side na ito ay yung binigay na mga mulberry sa akin ni Ma'am, ni Mr. and Mrs. Consulta. Ayan. Naitanim na sila. May mga saha na. May mga bagong saha na. Ayan, nag-a-action ang bunga. Ayun din nga dyan ang mulberry natin. Tapos more saging, saging, and andoon ang durian. Puntahan nga natin ang durian kasi by September, pwede na ito ma-harvest ang durian. Ba ipa-harvest ko na lang. Ayan, mulberry. Medyo bakilid lang talaga ang dinadaanan ha. Ayan. Ingat lang tayo sa bakilid. <sighs> Ayan, mulberry yan. Ayun, yung durian natin. Check natin. Yeah. Medyo madilim. Lisuda sa dalan ay. Agay. Ayan, kalamansi natin. Oh. Ha. He loves me. He loves me not. <laughs> Loves me.
Ay, asa, amo na nilo akong gikuan.
Kuha ng tinik ng aming ulam na
kulitis.
Kulitis. Muntik na namang makalimutan. Kulitis at talbos ng kamote.
Tapos lagyan na namin yan ng okra. Tapos upo kami dito sa labas o kain kami sa labas. O, diba? Ang daming nakuha. Fresh na fresh. Oh. Naunahan namin yung kabayo. Hindi sila nagtagway ng kabayo today. Dito na side, si ate naman. Busy siya kasi nasira ang aming power kalan. Ito lang naman ang damage ng power kalan namin. Oh, ito lang. Yan. Paayos na namin mamaya. Bili lang kami ng socket. Ah, ng plug pala.
Hindi, okay lang.
Kasi napakahirap talaga maghuyop.
Ihip.
Ihip. Ah, napakahirap mag-blow. Masakit sa eyes. At saka ito yung aking mga medyo nakabawi na ng ano, payat kasi ito si Alas. Adopted namin si Alas. At least ngayon nakakatayo na si Alas. Dati hindi yan siya nagatayo. Milky! King! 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 Isa pala sa pinagkakakitaan ng caretaker ko dito sa bukid ay yung pagkukuha ng mga niyog. Ayan o. Pandagdag sustain sa kanyang pamilya, sa kanyang mga anak. Ayan. Hina-harvest yung niyog, yung mga gulang, matatanda na mga niyog. Tapos ibibenta nila dun sa sentro, sa palengke. Naghahanap nga ako dito ng magtutuba. Pero wala na yung kumukuha ng tuba namin dati. Sobrang sarap ng tuba dito, guys. Parang Sprite. Sayang naman itong hinog na saging. Saging. Sayang naman itong hinog na papaya dito. Okay na yan. Salo. Ready? Pak. Oh, grabe. Isa pa. Pak. Okay. Walang bagnas?
Oo, lami ko na bagnas, no?
Wala to, medyo ano pa lang, yam.
Oo, oh, kaayam. Sawsaw sa suka na may asin.
Yan. Tapos manok agad. Ah, grabe. Pak. Ah.
Ay!
Galing ng mga angels ko dito, oh. Sila ang mga anak-anak ko dito. Bili kami ng ice cream nila mamaya. Sino magpunta sa city, bili kami ng ice cream. Pabili kami ng ice cream.
Amoy tae.
Grabe.
Nabutangan lagi ninyo mga kutsara, Grace. Isabwag ko na dira ning ano ang liso. Para magtubo.
Kita ang bakmit.
Nami magod ni masabwag dira. Okay. Isa.
Ha? Oo, durian mampi. Yung balin to ito bing sweet. Kung bang ndak usah. Pilo.
Okay. Ayun na, guys.
Hindi lang yung konti.
Nakapatayo na talaga kami ng dragon fruit post.
Galing Martis po. Na si Martis ay kung kasitan na.
Ayan. Ang sipag ng mga anak-anak ko dito. Oh, ayan sila, oh.
Imbasitan daan. Oh, di man joy.
Pag walang pasok, dito sila.
Holiday ate ni.
Umaakyat sila sa taas, tumutulong sa mga gawaing bahay dito. Tapos, pag alis ni Ma'am Shin, ayun, may baon na daw sila. <laughs> Yun, thank you to Mr. and Mrs. Consulta sa idea na ito at sa pagbigay ng mga ano, ng mga similya, ng mga cuttings pala ng dragon fruit. Ang sarap no, at saka ang ganda ng dragon fruit variety nila. Ang lalaki at ang pupula, ang tawag doon ay Moroccan, red Moroccan dragon fruit.
Tigla di sa niya.
Oo. Sok ko impas do ni mga yan wo ko lo ay. Napalanggano.
Ni.
Oo. Sok ah tamo sok ko BCR para BCR bisan hala ko pira.
Palanggana ti.
Oo, palanggana.
Nasayong nga.
Na water jug.
Sok Naman malak nga sugar ba?
Oo, naman ko na din nilo si Martis ha. Para
Ite. Itak Martis. Tayo ko nite.
Di bangko.
Oo. Dali gre, ko gre.
Ate Liv, ilista te, pati ilang mga request te. Bye-bye! Crop top, okay ah. Crop top, panty, ano pa? Bra, okay. Okay ah. Nagbenta ako dito sa area ng mga gamit sa bahay para naman kung aakyat ako dito, may laman yung aking sasakyan at hindi sayang yung aking gas. So, ayan na nga sila. Dala-dala na nila yung mga pinamili nilang mga container ng tubig, picnic set, solar light, payong, bags. Yung location ko kasi nasa taas ng bundok. <laughs> And then mga items ko, dinala ko dito sa taas. And then sila, pag kailangan nilang bumili ng gamit na kakailanganin talaga nila, kailangan pa nilang pumunta sa sentro, sakay ng Skylab o ng mga motor. And knowing na malalaki itong mga container na ito, hindi na yan kayang kargahin ng motor at mas easy sa kanila na lakarin na lang. At saka few minutes lang naman ang nilalakad nila papunta dun sa area ko, mga 20 minutes lang paakyat. Yung pababa, madali na lang naman sa kanila. So ayan, nakaharvat na nga sila, nakabili na sila ng mga kakailanganin nilang mga gamit sa bahay. At saka advantage din naman sa part ko kasi next time na babalik ako dito sa bundok, may mga dala na akong mga gamit na ibibenta ko sa kanila. That way, nababawi ko din naman yung gasolina o yung expenses ko sa pang-araw-araw at saka yung mga expenses din personally dito sa bundok. Pansin lang ninyo, sobrang ganda nung area ko dito. Malalago pa yung mga kahoy, may mga kawayan sa palibot, malalaking kahoy, may farming, may carrots sa tabi, may mais, kangkong or kamote tops. Ayan. So, pag nagsabay-sabayan sila hangin, ang sarap ng pakinggan nung nagbabangga ang huni ng mga dahon. Tapos, sobrang lamig ng panahon ngayon dito at saka medyo maulan na din.
Nung pumunta pala kami ng Marilog, Davao, yung kaibigan namin doon, si Mr. and Mrs. Consulta, nag-present, meron silang ano pala, dragon fruit farm. Kaya yun, medyo nagka-interested ako sa dragon fruit farming, kaya ito inumpisahan ko na ngayon dito. Patan-aw ko sa unod nga may be, dagko. Okay man gali, be. Pilit nga mais. Medyo maliit yung mga nakuhang mais kanina, pero yung ibang mga naunang nakuha, malalaki naman din. So, kinukuha na namin yan sila. Hindi naman madami ang itinanim, kaunti lang. Sapat lang siya pang merienda. So, eto na nga yung pilit na mais natin. Tikman natin ha. Kasi ang alam ko, masarap ito at paborito namin talaga ang pilit na mais. Sarap. Me?
Sarap.
Finally, na-plaster na gyud ang among dragon fruit project. Ayan na siya. Kailangan na lang namin ng mga cuttings para makumpleto yung aming dragon fruit area. So, half day pa lang ito. Alam, anong oras na? Alas 11, no? Alas 12 pa lang, medyo madami-dami na natapos dito sa bukid. Mamayang hapon, yung ganap natin, mag-harvest tayo ng rambutan. Hello guys, kape na naman tayo. Kape-kape. Akong bisita, how are you, girl?
After magpakalot.
<laughs> Kalot. Ay, human na gyud. Ayan, human na, natindog na, pero kulang pang itanom. Human na gyud. Paspas kay sila magtanom. Oh. Ay, magtanom. Paspas kay akong taog hakot og poste. Nya plaster na, nalimpyuhan na diri banda sa may bayabasan. Plaster na gyud. Similya na lang kulang. Ang aking friend, aking BFF since 2012. Tama ba, Day? First kami nagkakilala sa Thailand na talaga, guys. Ang tagal niya dumating. Mag-isa lang ako sa apartment.
Sa mall.
<laughs> Oo, no. Tama, tama. Okay, hindi siya mahilig sa durian.
Ay, sa slimy na vegetable.
Eh, slimy. <laughs> Anyway, ang ulam namin ngayon ay piniritong isda at saka ito, native na native kulitis na may okra at saka may grated na fresh na pilit nga mais. Ay, ang mais native pa talaga. Pilit na mais. Okay, sobrang sarap ng food namin tonight, oh. Tapos yung kalamansi, galing din yan dun sa kalamansi na tanim natin dyan sa baba. Yan. Ini-enjoy lang namin ang aming last night. Charot ng <laughs> last night.
Dito.
Mura mag-ano last night. <laughs> Kumusta imong stay diri, Day? Nakapag-relax ka ba?
Yes.
Single yan, guys.
Super.
Nagapink-pink ang aping.
Single, but
But <laughs> I don't like your gown.
secret.
<laughs>
I don't like your gown. Ano sabi, you know? May I know who is your designer?
Fashion icon.
Fashion icon.
Secret.
<laughs> Secret.
May I know who? No.
<laughs>
So, enjoy lang namin ang aming last night dinner together. Kasi bukas, uwi kami ng GenSan. At magbabanding naman kami kasama si Tendera sa Africa. Yun na muna ngayon, kakain kami. Pagkatapos nga namin mag-dinner, proceed na kami ngayon sa aming salabat session. Pinatay lang namin yung ilaw dito sa terrace para kasi may mga lumilipad na insekto. So, while enjoy, ayan na may lumilipad. So, sobrang lamig dito ngayon. Overlooking, nakikita namin yung, ayan. Kitang-kita yung lights. Marbel lights, city lights, tupi lights, at saka Marbel lights. Ayan. So, ang maririnig mo lang talaga dito ay yung tunog ng crickets, kiki, kukuk. <laughs> Mamayang alas 3, tunog na naman ng manok. Ayan, ganyan lang ka ano dito, ganyan lang ka chill. Ang oras ngayon ay, time check natin, anong oras na? 7:16. <laughs> Ang oras daw namin ay 7:16 pa lang. Pero paantok na kami.
Hindi na kami nagpa-music para ma-enjoy lang talaga ang sounds. Ay, yung natural, nature sound. Ayan. So, thank you so much sa lahat po ng lahat na mga sumama sa akin sa araw na ito. This is only my compilation of my today's ganap dito sa mini hacienda. Para lang ito may panunuorin ako 10 years from now sa mga ganap-ganap at mga ginagawa kong desisyon at mga pagkakamali sa buhay. <laughs> At sana 10 years from now, may pupulutin akong aral. Regards sa nakasampay na sleeveless. Your Grace, ang sleeveless. <laughs> Okay, mag-ano ka, magtsaa ka, may naa pay bilin, oh.
Ako?
Oh. Naa pay bilin.
Magtsaa na,
Ayan, yung mga lumilipad na ganyan ba, oh. Kaya pinatay namin yung ano dito, yung ilaw. Thank you so much for staying with me all throughout this, I don't know, 30 minutes long. Walang kakwentang-kwentang vlog. Basta sa akin ay memory ko lang ito hanggang sa pagtanda ko or kung kailan siya gusto i-remove ni Facebook. That's all for today. Thank you so much, everyone. ขอบคุณค่ะ. Maayong gabii sa tanan. Good night. This is AtShee. Thank you so much for watching my walang kwentang vlog. <laughs>